Naglipa na nga ang mga scammer ngayon at ang biktima, mga volleyball players sa PVL. At hindi na nga nila natiis at nagsalita na. Nagulat ang lahat nang nagkalat nga ang mga revelasyon at hinaing sa isang post sa lahat ng social media ang pag-scam sa kanila nang hindi binibigay ang kanilang mga sahod. At ang malala pa nito, hindi lamang pala sila ang naunang nabiktima dahil mismong si Carmela Tunay at ang ibang mga volleyball players ay nabiktima na rin ng mga managers na ito. Kaya tara, ating tunghayan ang mga updates at mga ibang nabiktima pa nito. Pero bago pa man ang lahat, huwag mo namang kalimutang mag-subscribe at i-spike ang notification bell para lagi kang updated sa mga volleyball ganap. Sa isang post sa social media na pinamagatang Wala Pa Ding Sweldo, PVL Team 2023 Conference, inihayag nga dito ng mga biktima na parte sila sa nag-iisang professional volleyball league ng bansa at nangyari lamang ito ngayong taon. Di pa din kami sumisweldo pero may kontrata kami. Lagi lang kaming napapangakuan na next week daw dadating na yung check from sponsor. Grabe talaga, binabaliktad pa kami ng mga managers at umabot pa nga sa mga chismis patungkol sa kalandian. Pero sigaw ng mga biktima, unang-una sa lahat bago sila magsalita ng ganyan, magpasahod muna sila. At umabot pa nga sa hindi makataong trato sa kanila. Yung training venue namin sa Quezon City pa at tagong-tago pa na kailangan everyday may ibibigay kang ID sa security guard ng subdivision. Papagurin ka araw-araw sa training tapos wala kaming sahod pati allowance. Ay grabe naman talaga ang pag-aalipusta sa kanila, no? Dagdag pa nito, may contract kami at notarized. Take note, may Games and Amusement Boards ID kami na nagpapakita na talagang professional kami. Kaya sa mga managers namin, sana professional din sila. Di sila on time magpasahod, may gana pa silang manira sa amin. 1.5 month na yung iba sa amin na walang sweldo. At eto na nga, may pa-update na mga te, na pinamagatang buhay pa kami pero eto kami. At nakuha na nga ang pansin ng mga players dahil may pa-Jollibee na daw at patubig. Pero di pa rin sapat dahil sa liblib na lugar pa rin sila nagtitraining at sa barangay hall pa. Hindi nga maganda ang trato sa kanila dahil bukod sa liblib na lugar, wala silang kasiguruhan sa kanilang kaligtasan pauwi. Nagtitraining sila ng 6 up to 9 ng gabi. Kaya nakakaalarma ang ganitong sitwasyon. Ang hinihinalaan koponan ay ang Gerflor Defenders na ngayon ay kulelat pagdating sa team standing. Bagong revamp lang sila at halos lahat ng players last conference ay nagsilipatan na. Katulad na lamang nila Alyssa Bertolano, Ethan Arce at Justin Durog at marami pang iba. Eto rin kaya ang dahilan nila? Ano sa palagay mo?
At bago pa magsimula ang season ending ng All Filipino Conference 2023, napaiyak nga si Dimdim Pacres sa isang press conference dahil sa naranasan nilang scam. Kaya minsan na rin ito nawalan ng tiwala sa lahat ng mga dumarating na opportunity pagdating sa minamahal niyang sports. At buti na lamang at nakabalik ito ngayong conference, ngayon ay nasa bagong kupunan na ito ng Galeries High Risers.
Madami yung dito na parang na-scam. <laughs>
Oh my God!
Parang hindi madali. Like, yun nga, nag-expect kami na akala namin makapaglaro ulit, ganyan. So, balik, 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 then workout. Tapos hanggat dumating na sa point na parang pag mag-workout ka, para saan to? Ganyan, baka mas-scam na ulit, ganyan. Alam niyo yung puro excuse na lang. Inis naman. Eh, wait lang kasi.
Hindi mo naman ako pinagdudahan nag-scam ako.
Hindi na. Akala ko nga, coach, may papasabay ka galing Cebu, eh. No, sakto.
Samantala, Carmela Tunay, inilabas na rin ang expose na ginagawa ng mga managers na ito dahil mismo siya ay nakaranas at nabiktima ng mga scammer na managers. Tara, tunghayan natin ang kanyang mga expose. Ikaw, anong masasabi mo sa isyong ito? Dapat na ba talagang mamagitan ang PVL at GAB? Maaari mo bang i-comment ang iyong mga opinion patungkol sa ganitong isyu sa mundo ng volleyball dito sa Pinas?